Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Manila, Philippines, sa pagsabak ng mga pageant heavyweights tulad ng unang Pinay na si Reina Hispanoamericana winner Winwyn Marquez at Miss International 2018 first runner-up Maria Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines ngayong taon, talagang mahigpit ang kompetisyon. Kabilang sa mga masigasig na saksihan ang neck-to-neck battle sa pagitan ng mga batikang pageanteras, PageantVeterans, ay si Miss Universe 2018 CatrionaGray, na ang Binibining Pilipinas batchmate na si Ahtisa, ay lumalaban din para sa korona ngayong taon.
Gusto kong makita ito.
Sinabi ni Catriona sa Pinoy Hugot TV at iba pang press sa kanyang panayam kamakailan sa Pasig City para sa paglulunsad ng kanyang kauna-unahang furniture collaboration sa Pampanga-based furniture company na Gentle Home. "Ako mismo ay isang kwento na isa sa pangalawang pagkakataon, kaya gusto kong makita ang mga babae na talagang sinusunod ang gusto nila, kaya nasasabik ako." Ayon sa kanya, kung sino man ang manalo sa mga veterano o baguhan, naniniwala siyang, "I'm sure we'll have another incredible Filipino representative to Miss Universe."